So this diagram emphasizes the importance of oral language development as a stepping stone to written language acquisition.
Ay, ko ano? Aw, para sa.
No?
Pataw bugas.
Para
Ah, para sa bugas?
Oo, nagkakakilo ang palit ko.
Or maka find
Kay 100. Taga diri ra ka? Ah, ang ngalan nimo?
Tuan Delpin.
Delpin? Ah,
Buligyan mo pa ko ba?
Ah, nagpako taga diri ra ka?
Taga ko na ako sa Perto Puyo.
Ah, sige, ay palit kuan bugas.
Oo, patang bugas.
Ah, sige. Salamat. Oo, sige.
Ay, maula.
Okay, so being able to convert oral language sounds into printed language symbols.
Oh, lagi, di mo na malikayan.
So, Spelling ba mo sa inyong
Ah, sige.
Buligay ba ko Ako.
mga learners?
Ah. Ah, sige.
Importante jud Spelling, spelling ka.
Ano to?
Ano mo Drill, No, waiting.
Loloy. Ah, Loloy.
Oo. Ako yung siya makaabang. Bisan ako, ganahan ko spelling, spelling ka ng sabi na sa elementary pa ta, no? Okay, makadevelop ba sa ato ang
Dito na ka. Dito na ka.
Oo, challenging kaayo sa ilang Bisan dali ka ng mga simple mga words na tomorrow, mamalit pa sila.
Ay, ko ano pansit oh? Sulupin.
Oh, di ba?
Sulupin dire.
Then, grammar awareness.
Di naman mo kaunon ka ma.
Okay, knowledge of language and sentence structures in written language.
Natang na lang.
Okay, di ba namatay FLE? Makabalo na ta nga ay, di pa siya kabalo aning noun. Ay, di pa siya kabalo aning verb. Di ba? Okay. Dili na rin ka mag-start ng intervention.
Ano mga sulupin? Balot ng kuan.
Oh, ay, ballpen ni.
Gamay lang.
Okay. Awareness of grammatical structure learned indirectly as children listen to the language.
Kana lang, gamay, dako, dako.
So, kami sa balay na kami ko ano, 2-year-old nga bata. So, di gyud namo gina one word, one word lang. Sentence gyud. Masyak na lang mi kay wala na siya. It is a girl. Oh, makaisa na siya ka kanang sentence. Masyak na.